Magandang magandang araw po muli mga ka-polkals o mga ka-political calisthenics. Ah, lagi pong dinadalangin na sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig naroroon. Ano ba magandang balita ngayon dito? Ah, ito, kasi wala, wala tayong mapulot na balita. Ang mga napupulot natin balita ay eh parang pare-pareho lang rin. Tungkol sa impeachment, ah, hindi malaman kung kailan sisimulan, tapos yung mga pagpatay, no? Papatayin daw yung mga senador, eh, paulit-ulit na lang yung mga balita. O, pero ito, may isang balita akong gustong talakayin sa araw na ito. Ito yung binitawang salita ng isa ring artista. Ah, itong artistang ito, napakagaling nito. Bata pa lang to, artista na to. Ha? Ito ay si Romnick Sarmenta. Kung inyo pong natatandaan, si Romnick Sarmenta, ngayon naman ay lumalabas pa rin siya pero hindi na masyadong hindi na masyadong kagaya dati noon na araw-araw mo siyang makikita sa isang teleserye. Ah, medyo uh, nakatawag ng pansin sa akin itong kanyang sinabi na kahit raw siya artista ay hindi niya iboboto ang mga artista. Sapagkat uh, unang-una sinabi niya ra, sinabi niya na kaya niya kahit na siya ay artista at hindi niya iboboto ang mga artista, eh siguro may meron po siyang tama naman yung kanyang dahilan. Dahil ang sabi niya po, unang-una kasi sa kwalifikasyon, ang kwalifikasyon lang po ng mga artista ay kilala sila agad. So unfair daw doon sa mga well-qualified na mga kandidato. Eh, ang pinakapuhunan daw po ng mga artista lamang ay yung kanilang, ay yung name, name recall, no? Yung nata, kilala mo, kaya wala kang ma, maiboto at hindi mo kilala yung ibang kandidato, o kung kilala mo man, kilala mo, nababasa mo lang paminsan-minsan sa dyaryo, at alam niyo naman mga Pilipino, they are not politically aware, no? Um, hindi sila masyadong politically aware, kaya lang sila nagiging politically aware kapag uh, eleksyon na, at usually their awareness uh, doon lamang sa kanilang mga lugar, sa local governments. Kilala nila mga mayor nila, kilala, kilala nila yung mga barangay uh, officials nila, kilala nila yung mga governors nila. So yun ang awareness ng mga Pilipino politically. Ngayon, ang sabi ni Romnick Sarmenta, kagaya nga ng sinabi ko, ay kahit na raw siya artista, ay zero vote daw yung mga kapwa niya artista sa kanya sapagkat wala naman daw ibang qualifications kundi kilala ang pangalan nila. Well, medyo agree ako dyan, medyo konting disagree rin. Uh, depende po yan sa mga artistang tumatakbo. Alam po ninyo kasi, ang unang-unang artistang nagka, hindi ko alam kung siya ang unang-una, pero nakapwesto sa gobyerno ay napakagaling po, ha? Yan po si Rogelio de la Rosa. Si Rogelio de la Rosa po ay naging ambasador uh, ng Pilipinas. Tapos tumakbo siyang, tumakbo siyang uh, senador yata. Tapos tumakbo siyang presidente, hindi nga lang siya nanalo. Siya yung artista na unang-unang sumabak doon sa mga sa mataas na posisyon sa politika. Ngayon, ang naging problema rito, sino bang nagsimula nitong patakbuhin yung mga artista na wala namang kwalifikasyon? Ha? Actually, ang unang nagpasimula niyan si uh, yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ha? At yan po ay, sino po ang una niyang pinatakbong kandidato? Si Erap Estrada po ang una niyang pinatakbong kandidato sa San Juan. At uh, napaniwala tayo ni Joseph Estrada na napaganda niya ang San Juan. Sapagkat uh, between Marcos and Joseph Estrada, eh, halos pareho sila ng tagal sa politika bago si Estrada naging napatang, na, napatalsik. Dahil po nga si nagkaroon ng EDSA People Power at bago po siya naging senador, eh halos po twenty years o sixteen years yan doon sa uh, San Juan at napaniwala niya ang tao na napaganda niya ang San Juan. Ha? Hmm. Ngayon, isa pang pinatakbo ni Erap Estrada, ni, ni dating Pangulong Marcos na sinimulan niya ito, ha, yung mga artista na patakbuhin. Itong si Dindo Fernando, kung ilan po ninyo natatandaan, napakalakas po ng kalaban sa Marikina, ha? Men, uh, na assemblyman po. Ngayon, wala siyang mapatakbong malakas kasi magali, malala, mabibigat po yung mga tumatakbong politiko doon sa Marikina. Eh, pinatakbo po ni Ferdinand Marcos Senior itong si Dindo Fernando. At alam niyo naman ang sinapit ni Dindo Fernando. Si Dindo Fernando na sikat na sikat at mayaman, ha? Natalo po. At matapos pong matalo si Dindo Fernando, si Dindo Fernando po, yung mga katambal po yan nila Vilma Santos, Hilda Koronel, ha? Yung I think Tubig at Langis, at saka yung Gaano Kadalas ang Minsan. Yan ang mga sikat na pelikula niyan, ha? Dramatic actor po yan. Isinabak ni Marcos doon sa politika.
Ha? Isinabak niya doon sa Marikina. Alam po ninyo kung ano nangyari kay Dindo Fernando? Natalo po. At pagkatapos po matalo, ha? Noon pong panahong yon ay malaki na ang limang milyon na magastos mo sa politika. Tumakbo si Dindo Fernando bilang assemblyman sa Kilusang Bagong Lipunan. Partido po yan ni dating yumaong Marcos. At natalo po. At alam po ninyo kung ano nangyari matapos matalo? Inatake po sa puso. Namatay. Ha? Ang laki ng pagsisisi niya dahil ang laki ng ginasta niyang pera at kahit na suportado siya ni Ferdinand Marcos ay hindi niya natalo yung kanyang kalaban sa Marikina. Doon po, nagsimula nang pumasok yung mga artista dahil ang alam nila ay mas malaki ang tsansa nilang manalo sapagkat sila po ay uh, sila po ay kilala. Ngayon, uh, meron po mga, ako po hindi po tutol sa mga artista, no? Pero kagaya ng sinasabi ko, depende sa mga artista. Eh, tandaan po ninyo ang laging, ang sinabi po kasi ni dati pong yumaong senador, dating senador, yumaong Ed Angara, yung tatay po ni DepEd Secretary Angara. Siya po, nagsalita po siya tungkol sa artista, pero siya rin ang bumali sa kanyang sinabi. Kasi ang sabi niya, nung siya po'y natanong, hindi siya tutol na tumakbo ang mga artista. Basta, ang kwalifikasyon, hindi lang artista. At dapat ang kwalifikasyon, bukod sa artista, meron pang ibang kwalifikasyon. Yan po yung tinatawag na educational qualification. Pero sa kanya po nanggaling ang statement na yan, siya rin ang bumali. Alam niyo kung bakit? Sapagkat noong pong si Gloria ay tumakbo at ang kalaban po niya ay si Ping Lacson sana, ha, na kamembro ng L D P o Laban ng Demokratikong Pilipino, na kung saan member si Tito Sotto at saka si Ed Angara. Halos po lamang na si Lacson lagi sa survey. Bigla pong pumasok itong si F P J. Ha? At dahil dito, si Sotto at si Angara iniwan si Lacson. At maraming naniniwala na nanalo nga si F P J. Pero hindi natin alam. Pero balik tayo sa sinabi ni Angara, sinabi niya na siya ay hindi tutol na ang artista ay tumakbo basta ang qualification hindi artista lang, kundi may iba pang qualification. Meaning to say, siguro may experience sa, sa, pa, sa mababang pwesto sa gobyerno, Muna, kagaya halimbawa ng mayor, governor, tapos nakapag-aral. Eh, ang sinuportahan niya po, si F P J, na hindi naman nakapag-aral, ang, ang qualification lang ay artista. Ha? So, kaya po nagkaloko-loko na, no? Pumasok na yung mga artista. At kung niyo po mapapansin, ang mga pumapasok sa pag-artista, sa politiko ng mga artista, ay yung mga papalaos na at wala ng pelikula. Nakita nila, nakita nila na ang politika ay source of income. Nakita nila yan, na ang, peliko-, na ang politika ay source of income at hindi lang source of income nila, kundi kung sila ay papalarin, source of income ng kanilang buong pamilya. Kaya po nagkaroon na ng mga artista sa politika. Ang tanong ngayon ay, tama ba na magkaroon ng mga artista o tumakbo ang mga artista sa politika? Sa akin po, kung executive positions, ano po yung executive positions? Halimbawa, mayor. Ha? Halimbawa, governor. Pwede po yan. Vice governor. Pwede po yan. Barangay captain. Pwede po mga artista dyan. Diyan muna sila mag-start. Bakit po? Sapagkat kung sila po hindi nakapag-aral, ha? Pero kung nakapag-aral po sila, kagaya po halimbawa ni Jimmy Bondoc, ah, naging attorney naman, eh, pwede tumakbo sa, ah, sa politika yon as a, as a, as a, as a senator. Pero ang mga artista, ang tinakbo ay yung pagiging senador. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat ang, ang pagiging senador, pag ikaw ay tumakbo sa politika pag, bilang isang senador, ito ay nationwide. Ang ibig po sabihin niyan, kilala ka sa buong Pilipinas. Ha? Mas malaki ang tsansa mo at hindi lang yon. Ang, ang pamimilian ay labindalawa. Nakalalamang ka na kung ikaw ay artista dahil kilala ka. Lalo na sa mga malala, mala, malalayong lugar, hindi po ba? Ang problema, ang tinarget ng mga senador na ito ay yung pinakamahirap na isa sa pinakamahirap na pwesto sa gobyerno. Ito yung tinatawag na kailangan ng talino, kailangan ng pinag-aralan, kailangan ng may alam sa batas. Lahat po sila tinarget po yung Senado o kaya yung House of Representatives. Ha? Kagaya po nitong si Lito Lapid. Ha? Si Lito Lapid, imagine ninyo, thirty years na yan bilang senador. Lagi pong nananalo. At may utang na loob pa ang Pilipino sa kanya, ha? Kasi sinasabi niya, oh, Bomo, hindi ako marunong mag-English eh.
Eh, ganito, ganito na. Kailangan, kailangan ba? Kailangan, kailangan ko marunong mag-English. Tagalogin natin, sabi niya ganun. Pero ang problema ay sa mahabang panahon, thirty years siyang naging uh, senador, ni hindi siya nagtangkang mag-aral. Ha? Hindi siya nagtangkang mag-aral para ma-improve ang kanyang sarili. Meron namang iba, yung diploma mill. Alam ba yun, alam niyo po ba yung diploma mill? Yung shortcut, kagaya ni Manny Pacquiao. Imagine niyo, ako po tapos ng uh, political science, tapos rin po ako ng abogasya. Meron din po akong kurso sa edukasyon. Ha? Pag ikaw po ay nag, nag, uh, nag-aral ng political science, apat hanggang limang taon ang iuubusin mo para ikaw ay makatapos. Tapos another four years pag ikaw ay nag-abogasya. Ito si Manny Pacquiao eh. Imagine ninyo, graduate ng political science for six months. Oh, diploma mill po yan eh. Hindi po ba? At hindi lang yan ha, sinortcut niya rin yung kanyang elementary and, and, and high school. Sapagkat ang pagkakalam ko, hindi po yan nakatapos ng elementary. Tapos kumuha po siya ng tinatawag na P E P test. Alam ko po yung P E P test kasi naging teacher po ako. Yung promotional exam test, no? From elementary, na-promote siya to college. So, ibig sabihin, hindi ito nag-aral, ha? Hindi ito nag-aral. Pero pinalalabas niya na nag-aral siya. So, dahil po sa pera yan, siguro binabayaran, no? Itong si Isko Moreno, sa Makati University rin yan natapos, kagaya ni Pacquiao. Ha? Na ilang buwan lang nag-aral doon at sinasabing naka, at sinasabing naka, ano, nakatapos na raw sila. At hindi lang yan. Itong mga artistang ito, mga involved, ha? Minsan sa mga sa mga nakawan sa gobyerno, kagaya ni Jinggoy Estrada. Noong panahon ni Gloria, ay na-involve na yan sa plunder. Pinalaya ni Gloria, kasama ng ama. Na-involve din sa plunder sa panahon ni Noynoy Aquino. Ha? Nakalaya na naman. Dahil siguro sa, sa kapit, si Bong Revilla. Ha? Imagine ninyo, napakahirap isipin na yung kanyang abogado ay guilty, siya ay hindi guilty. Actually, ang sinasabi ng bata, ang sinasabi ng desisyon tungkol kay Bong Revilla ay uh, hindi sinasabi ng korteng ito na ikaw ay hindi guilty. Ang problema nga lang ay kaya ka pinalalaya because the the accuser found, uh, the, the court finds it that uh, the accused were, was, didn't produce any evidence na magsasabing ikaw ay guilty beyond reasonable doubt. Kasi po sa criminal law, para po maging guilty ang isang tao o ang, ang, ang accused, ha, the court must, the accuser should prove that that person is guilty beyond reasonable doubt. Ibig sabihin po, walang halong pag-aalinlangan. Ang nangyari po kay Bong Revilla ay may pag-aalinlangan daw. So ipinakulong yung kanyang abogado, yung kanyang chief, uh, chief of staff, hanggang sa namatay doon sa kulungan. Tapos si Bong Revilla ay nakalaya dahil hindi raw guilty beyond reasonable doubt. Ha? Parang hindi naging guilty beyond reasonable doubt yun, eh siya ang pumipirma. Parang pinalalabas ng desisyon na ang pumipirma daw yung abogado niya, hindi siya. Pineke raw ang pirma niya. And then pinapasoli sa kanya ang one hundred twenty-four or one hundred twenty-five million uh, na nawawala sa gobyerno. Hanggang ngayon hindi pa sinusoli. Si Erap Estrada, meron din po yung five hundred million na utang sa gobyerno ngayon. Ha? Pinasosoli dahil po doon sa kanyang Boracay Mansion. Hindi pa rin po sinusoli hanggang ngayon ni Erap Estrada. Ha? Si Bong, uh, si Bongbong Marcos at ang family Marcos, two hundred three billion. Hindi pa rin po sinusoli sa sambayanang Pilipino. Ngayon po, eto pang masaklap. Mas marami pa ngayong mga artista ang nagka-interes sa posisyon na hindi naman para sa kanila. Dahil, bakit po? Hindi po sila nag-aral eh. Hindi nga nakatapos ng high school. Ha? Yung iba nakapag-aral ng high school, yung iba nakapag-aral ng na undergraduate sa kolehiyo. Tingnan niyo, tingnan niyo po kung sino ang kompos, ang kung mananalo po ang mga ito. Uh, imagine niyo ang komposisyon ng ating Senado, ha? Halimbawa, nanalo si Phillip Salvador. Tapos nanalo si Willie Revillame. Tapos na-re-elect si Lito Lapid. Na-re-elect si Bong Revilla. Tapos nandyan si Jinggoy, nandyan si Robin. Imagine ninyo kung ganong, oh sorry po, automatic na mamatay yung ilaw eh. Okay. Imagine niyo kung anong klaseng Senado meron tayo it, this coming, uh, this coming uh, after this election. So, kaya po, tama yung sinabi ni Romnick Sarmenta na hindi niya iboboto ang mga artista sapagkat ang kwalifikasyon lang nito, yung mga tumatakbo ngayon, ay artista. Wala, actually, ang artista hindi kwalifikasyon, hindi po ba? At siguro rin po, base na rin po sa kanyang nakita sa kanyang bayaw na si Herbert Bautista, na guilty po sa Sandiganbayan, ha? At uh, Malamang maku- makulong yan. Ang problema po eh, siguradong hindi yan makukulong. Dahil alam nyo naman kung gaano kabagal at gaano kakupad ang ating korte. Ang style po ng korte natin ay uh, igigilty ka, tapos bibigyan ka ng ilang panahon para malagyan sila. Tapos pag nalagyan mo sila, sasabihin, oh, the accused was not proven guilty beyond reasonable doubt because of lack of evidence. Ha? Yan po ang sitwasyon dyan. Kaya it, hindi po ako nagtataka kung bakit itong si Romnick Sarmenta ay nagsabing hindi niya iboboto ang mga artista. Ngayon, sana naman sa mga artista, dapat nilang maintindihan, isipin nila ang kalagayan ng mga Pilipino pag sila ay nahalal dyan. Ha? Imagine niyo kung paanong sarswela ang mangyayari dyan sa, legisla- sa legislative department. Pwede sila siguro tumakbong mag-mayor sila. Pwede silang mag-vice governor. Mag, kagaya ni Vilma Santos, pinapatakbong senador. Uh, hindi tumakbo kasi siguro mas type niya yung executive na trabaho lang. Ang problema kasi, hindi sila mananalo pag sila tumakbo doon sa kanilang sa local government. Halimbawa, eh kasi po sa local government, kilala po ang mga uh, nahahalal doon. May mga dynasty rin doon. So hindi sila makakapasok doon. So pumapasok sila dito sa isang espasyo na marami ang papasok, labindalawa, at nationwide, sapagkat pag nationwide po, hindi attached ang mga tao sa kandidato. So ang attachment ay more on sa pelikula nila. So yung mga taong hindi kilala na kahit may na kwalipikado at kahit may tinapos, ah, hindi po papasok. Kaya yan po tinatarget ngayon ng mga senador na to. Kaya nga sabi ni uh, dating ni yumaong senador we, uh, Miriam Defensor Santiago, pag nag-apply ka ng security guard, hihingian ka ng sangkatutak na, na mga uh, credentials at uh, hihingian ka ng mga diploma. Pero pag nag-apply kang senador, hindi ka hihingian. Kasi po alam niyo, ang sinabi ng konstitusyon kasi ay kailangan lang must be uh, thirty-five years old, kailangan must be, uh, must know how to read and write. Napakadali po kasi po hindi, hindi akalain siguro ng framers ng Constitution. Kahit po sa tatlong konstitusyon natin, yan lang po ang requirement eh. Hindi kasi nila iniisip na magiging itong uh, balwarte ng mga hindi nag-aral, na ang tanging uh, intensyon lang ay makapwesto at magkapera. Kasi po, isipin ninyo, ang sweldo ng senador ay five hundred, uh, ay five hundred thousand po kada buwan. Pero hindi po yan tumitingin sa sweldo, ha? Dahil meron po yan tinatawag na pork barrel. Yung pong pork barrel na yan, diniklara ng Supreme Court yan nung panahon ni President Aquino, pinalitan nila ngayon ng ibang salita. Ha? At hindi lang yan, meron po silang per diem. Yung pong per diem, yun po ay tuwing magmi-meeting sila, additional kita pa yon. At hindi lang po yan, kapag ikaw ay chairman ng committee, it's additional salary na naman yun sa'yo. So, sangkatutak na pera ang nakikita ng mga uh, taong ito na nandoon sa Senado. Ha? At may chance ka pang maging presidente kahit ikaw ay mahina. Kaya nga, tingnan ninyo, ano nangyari sa panahon ni Erap? Ha? Akala ng mga tao ay gaganda ang Pilipinas. Tapos nabola rin tayo ni Duterte. Di ba? Ngayon, pangatlo naman, nabola, nabola rin ni Bongbong. So, wala nang, wala nang uh, kinabukasan ng Pilipinas kung patuloy tayo magiging ganito. Kaya tama, kudos to Romnick Sarmenta, na kahit bayaw niya ay isang artista, ay sinabi niyang hindi siya boboto ng mga artista. Ako po, ang paninindigan ko dyan, kung ang qualification mo ay artista lamang, huwag kang tumakbo, lalo na sa legislative department o sa, sa pagiging senador o pagiging kongresista. Pero kung ikaw ay artista at meron ka pang ibang qualification, nag-aral ka, ha? Nag-abogasya ka, o kaya ikaw ay nakatapos ng isang kurso, bachelor's, pwedeng-pwede kang tumakbo sa kahit anong posisyon. Lagi po nating tatandaan, bago po ako matapos, ang sinabi ni Dolphy. Ha? Nung siya'y tinanong, oh, Pidol, may balak ka bang tumakbo sa politika? Sabi niya, hindi. Wala akong balak. Bakit? Natatakot ako eh. Oh, anong kinakatakot mo? Natatakot akong manalo. <laughs> Sabi niya gano'n. Natatakot daw siyang manalo dahil ang pagiging problema, nagkakaroon na siya ng problema pag nanalo siya. Dahil hindi niya alam ang gagawin niya. Ito po ay sumasalamin doon sa mga artistang tumatakbo ngayon pero hindi natatakot na kung ano ang gagawin nila pagkatapos nilang mahalal. Bakit po? Sapagkat mas tinitingnan nila ang benepisyo o ang personal nilang interes kaysa sa interes ng bayan. So hanggang dito na lamang pong muli at ito po ang inyong lingkod. Dito po lamang sa Political Calisthenics. Maraming salamat at magbu- mabuhay po kayo.